Guys, paalis na nga pala kami dyan sa napakaganda at napakalinaw na tubig ng lugar na yan. Yan, paalis na kami dyan papunta sa bayan. Yan, sa unahan pala ako ng bangka niyan pumesto para mabidyohan ko yung pag-alis namin. Habang papaalis kami, may napansin ako dito banda oh. Nakatitig sa pag-alis namin. Stop nyo muna guys, tapos zoom in nyo. Zoom out. Okay, oh, zoom in. Ayun oh, parang kulay pula na may kagat-kagat. Ewan ko kung napapansin to ng mga kasama ko. Pero palagay ko hindi eh. Kasi mga nakatalikod sila eh. Totoo talaga yung kasabihan ng matatanda na pag pumunta ka sa isang lugar na liblib, kailangan mo talaga magtabi-tabi or magpaalam ka kung may mga gagalawin ka sa isang lugar na to. Tingnan nyo guys oh. Habang pa paalis kami, ramdam ko talagang nakatingin siya sa amin habang papaalis kami. Itong lugar pala na to is dito banda sa Marinduque. Yan tinatawag nilang Gaspar Island. Tingnan mo guys, tingnan nyo guys. Oh. Nakatitig pa rin siya. Talagang kikilabutan ka at tatayo ang balahibo mo. Ma-high blood ka dito guys pagka nakita mo yung ganyan. Tingnan mo lang guys, sino bang di tatayo balahibo dyan? Sino bang di manakit ang batok dyan? High blood ka talaga dyan.